GrabMart po.
Napakainit tols. Ngayon ay Labor Day, May 1. Okay, so ayan. We're goods to go. <laughs> First booking pick up na natin mga tol. Sa totoo lang natagalan talaga ako doon. Time check 11 sakto. So natagalan ako kasi mag-isa lang yung ano doon, cashier doon na nag-aasikaso. May customer siya, tapos syempre sa akin pa, hahanapin pa yung item. All goods lang. First booking naman natin, di tayo pwedeng ma-bad trip dahil unang booking pa lang at ayaw kong simulan yung araw ng bad mood tayo kasi pangit yun, tals. <laughs> So ayan, dito ako sa may Venice. First drop off natin sa may signal at meron tayong 5 kilometers papunta doon sa loob ng 14 minutes sabi ni GrabMap. Let's go. Hello ma'am. Ma'am, nandito na po ako sa may Romeros po. Ay, gagi. Thank you po. Okay, one down mga tol. Ano yun? 89 pesos yata yun. <laughs> So 11 minutes lang napapunta dito. Magkano ba yun? 88 pesos nga lang pala. Shock. <laughs> Pero okay lang so yun. Holiday ngayon, so tignan natin kung kikita ba tayo ng maganda-ganda. So ayun mga tol, may next booking na nga pala ako. Siguro mga after 10 minutes nagkaroon din tayo ng booking. Kasi ako sa may Signal Village National High School. At may dalawa akong booking mga tol magkasabay. Ang unang pick up ay dito naman sa may Sunrise. Tapos yung pangalawang pick up naman sa Lugawan sa Tijeras. Ang last drop ko nga pala mga tol ay sa may Paranaque, Lancris Paranaque. Ang layo no? Pero all good sila. Medyo malaki-laki naman pamasahe na ito. 416 po. May pumasok ba?
416? Sa Bravo Street po yan.
Ah, may branch din kayo doon. Sanay ako dito nagpi-pick up. Akala ko meron. Doon ako galing eh. Ah, wait, mali. May branch pala sila sa Bravo. Mali! <laughs> Ah, wait! May branch pala sila sa may Bravo Street. Ay, nandito ako sa may Meralco. Tayo pumasok na to. 416. Pero ayan mga tol, punta na tayo sa next pick up dito lang sa may Lugawan sa Tejeros. Paganto na tayo, ang bilis. 770 te. That's sorry. Okay. So ayan, 2.7 kilometers mga tol, punta sa unang drop off natin sa may Upper Bicutan. We are here. Time check, 11:42. 770. Abot pa tayo. Ay po, salamat. Okay mga tol, so yun. Meron akong 4.2 kilometers mga tol, punta sa second drop off location natin sa loob ng 15 minutes sa Mylan Chris, Don Bosco, Paranaque. So ayun, nandito na tayo sa Mylan Chris mga tol. Iwanan ko na lang daw to sabi. Iwanan muna natin.
Okay mga tol, so yun, naiwan ko na dun sa lobby. Next booking na rin pala ako, Grab Express Tolls, at ang pick up natin sa may Angel's Pizza, Doña Soledad Shell. Meron akong 2.6 kilometers papunta dun mga tol sa pick up location. Time check pala 12 na, sakto. So ito yung pang-apat na booking ko ngayong araw. 74 pesos din yun naman kasi. Sayang din. Kaya lang medyo malayo yung pick up location natin. Kaso mainit to boss. Tara, pick upin na muna natin to. Akala ko Grab Express to tol. Grab food pala, yate. Madali-madali pa ako. Dapat pala kumain muna ako eh, no? Pero okay na, andito na ako eh. Ano pang gagawin? <laughs> Ay mga tol, may next booking din ako. May sumabay pa na isang booking dito sa nakuha natin. Ang pick up ay dito sa may Army Navy. Ayan lang yung Army Navy dyan sa kanto lang. Dito na tayo sa may Army Navy. Sumabay pa to. So panalo, 'di ba? Kahit pa paano. Kanina ang 70 naging 100 plus na. Kunin ko lang muna to, tolls. Okay, tolls. <laughs> So nakuha na natin yung pagkain dito sa may Army Navy. So yun mga tol, unang drop off natin. Meron akong 2.8 kilometers papunta dun sa delivery location. Ang mauna ay Angel's Pizza. Ang isusunod naman natin itong pinick up natin sa may Army Navy. So nandito na ako sa unang drop off location, tols. Hanapin natin yung bahay. Te, pwede pa sa'yo. Thank you po. Opo, ayan lang po. Pizza. So yung pangalawang drop off, tols, ay sa may Richway naman. Meron akong 1.7 kilometers papunta dun sa drop off location sa loob ng 6 minutes. Thank you, sir. Kay Sir Eugene po. Thank you po. Thank you po. So ayan, tols. All bookings completed at hintay tayo ng panibagong booking. Sa ngayon ay meron na akong 5 booking mga tol at 382 pesos. Time check, 12:46 na. Medyo mabagal yung pasok ng booking. Thank you po. So ayan, medyo maaga pa naman. Hintay pa rin tayo ng panibagong booking. So ayan, habang palabas ako dun sa may, ano, Doña Soledad. Dito ako ngayon sa may Levy Town. Pinasukan tayo ng Grab Express mga tol. Papuntang Wakwak Green Hills para sa halagang 272 pesos. Ang pick up sa may Switzerland. Thank you. Salamat po. Kain daw to. Siyempre. Ako eh. Okay mga tol, so ayan. Item pick up, meron tayong 19.2 kilometers mula dito sa pick up location papunta ng Green Hills sa loob ng 39 minutes sa Grab Map. Pero siyempre madadagdagan pa yan depende sa traffic at siyempre kakain pa rin ako at magpapagas kaya madadagdagan talaga yan. <laughs> Kay Ma'am Patty po.
Tampak. So ayun mga tol, item drop dito sa may Green Hills. Galing Parañaque. So ayan, may next booking na nga rin pala ako mga tol, GrabFood naman. Ang pick up sa may Sweet Ecstasy Green Hills Mall. Ito na Sweet Ecstasy. Pwede naman daw dito eh. Parking lang saglit, mabilisan lang naman.
Laying here in bed under sunlight. Maybe I will stay, but I can't lie.
Buti na lang pwede dito. Akala ko kasi hindi. Buti na lang tinawagan ko muna ako. Hindi, ikot-ikot sana tayo. Ang layo sana natin. Alrighty. <laughs> Haha. Okay na mga tol, sana na-pick up na natin. Ha, papunta na ako sa drop off location. Meron akong 3.1 kilometers tolls papunta sa drop off location. Ma'am Grace. Thank you po. Okay. So yun mga tol, may next booking na nga rin pala ako. Ang pick up sa may Crosta Pizzeria. Ay, sa may Green Hills ulit to eh. So, dun ulit yung pick up mga tol sa may Green Hills. GrabFood nga pala to. At yung drop off Cubao QC. So, yun, pick upin pa rin natin to. Sayang naman yung 87 pesos kung babaliwalain lang natin. Diba? Okay. So, yun. Thank you po. Thank you. Ito lang tayo dito tapos hanapin natin tong.
Will you take my hand?
Dito tayo.
Can we make this last? Now I understand
Ma'am, baka alam niyo po yung JNS?
Isa, dalawa, tatlong kanto.
Ah, thank you po. Dalawa. Pangatlong kanto, kaliwa daw. Pwede magtanong po, saan po yung JNS dito?
Dito po.
Ayan yung...
Wait lang, sir, ah.
Sige po.
Sir, matatawagan mo kayong customer.
Try ko. Bakit may anong wala?
Yung tawagan ko na lang, ako na lang kakausap, sir.
Sige.
Baka may gusto siya ipagawa.
Hintay ako ng kulang-kulang isang oras ulit kasi kulang-kulang yung supply nila doon. Ayun, kompleto naman na yung binigay sa atin. Yun nga lang, isang oras na naman tayo kulang-kulang naghintay. Pero all goods, nagbigay sila ng 50 pesos. Ayun, papunta na ako sa drop-off location sa Camp Aguinaldo. Let's go. Kasi ito yung 50 pesos na binigay nila. Okay mga tol, so yun, time check 4:04. Tapos nakuha ko yung booking is 3:13. So kulang-kulang isang oras na naman tayo naghintay. Pero okay lang naman kasi nag-usa naman sila nagbigay ng 50 pesos additional kasi nga sobrang tagal ko naman naghintay. Yung mga rider nakakarating lang, nabigay na agad yung order nila. Kasi wala namang naging problema sa order nila. Yung sa akin lang yung naging problema kasi dapat imbis na isang OB de leche yung dadalhin ko, hindi pala, mali pala. Hopia de leche pala yung dadalhin, dalawa. So may stock naman sila kaso nasa ibang branch yata nila.
Kinuha pa. So syempre ako, wala naman ako magagawa, maghintay na lang ako. Diyan lang naman to sa loob ng Camp Aguinaldo. Meron akong 4 kilometers at 79 pesos with additional na 50 pesos. Pwede na yun, no? Opo, bali ano na pala yan, 6. Wala lang yung salted egg na order. Pero kompleto na lahat maliban sa salted egg. Thank you. Okay. So, ayan. Item delivered, tol. Time check. 4:16. May siyam na booking na ako at meron na ako ngayong 890 pesos plus 50 pesos. Alright, so ayan. Balikan ko na lang kayo mga tol kung anong mangyari mamaya kung makakuha pa ba tayo panibagong booking. Let's go. Okay, tols. So ayan, palabas na ako ng Camp Aguinaldo. Kanina pa lang mga tol, habang bumibiyahe ako dito palabas ay may pumasok na na booking sa akin. Pick up natin sa may Murphy Market ulit mga tol at GrabMart na naman ulit to. Pero ang kinaganda dito mga tol, ang deliver kasi nito papuntang Makati. <laughs> So ayun, pick upin na natin to tol. Dito na ulit tayo sa may Murphy Market. Let's go.
Kasi mga picture, alam mo mga kabataan yan, di ba?
Dito po yung ano, Paulo? 456 po. Liwanag gago. So all goods na. Kuha na natin tals. Punta na tayo sa Makati. Let's go. Okay tol, so nandito na ako sa may One Lafayette Square. At iwan na lang daw natin to sabi ni sir. Okay mga tol. So ayan, naiwan na natin yung booking natin dito. So ayan mga tol, may humabol pa ulit na isang booking naman. <laughs> So ayan, pick up mga tol sa may Holiday Inn, sa may Glorieta. At yung deliver nito, papunta naman ng BGC. So pwedeng pwede na to, panalo na to tols. <laughs> Malapit na talaga to sa uuwian ko tol, kaya kukunin ko pa rin to kasi 74 pesos din naman siya. At saka medyo matraffic din kasi dyan minsan sa may McKinley Road sa may ano, Forbes Park. Kaya maganda na yung may dala tayo papunta doon. At least hindi tayo lugi, di ba? Let's go, let's go! Okay tol, so ito na siya. Nakuha na natin. Lock niya, kaya walang problema. Chip ah. Apa, ito yung alak chip, tas ito mga kape.
Okay naman yan. Wala mang ano.
Okay yan chip, pwede natin i-check. <laughs> Mamahalin nga daw eh.
Wala mang...
Wala naman.
Oh, picture pa?
Picturean ko na lang sir para makomplete ko na at makauwi na. Thank you. Alrighty. <laughs> My gods. Thank you Lord. Ayan mga tol, ito na muna sa ngayong araw. Okay, so total 11 bookings tayo ngayong araw tol. Nagsimula ako ng 10:30. Ngayon ay 5:26. 11 bookings. Meron tayong 1125 plus 50 pesos dahil dinagdagan tayo kanina. At yun. All goods na tayo dyan. Ilang oras na biyahe. Yan mga tol, hanggang sa susunod na pagbiyahe na lang ulit. Try safe. Ingat palagi mga tol.